Hindi, okay lang. I-ano ko na lang. Papadala. Pwede naman yan i-donate sa ano, yung sa bangko. Meron na lang.
Hello everyone! Okay, kung maaalala nyo, nung last quarter of 2023, tayo ay nagpa-watch for a cause and ang pledge natin, part of the income of my YouTube channel ay maglalaan tayo para makapagbigay ng munting regalo sa ating mga kapwa cancer patients sa PGH Cancer Institute. Ngayon, nandito na kami. Dadalhin na dapat namin yung mga ibibigay para sa kanila. Kaya lang, unfortunately, pagpunta namin doon ay nagkakaroon ng sunog sa Ward 1 ng PGH. So, hindi kami inalaw muna makapasok kasi nga syempre nagkakagulo pa doon at baka pinapalabas yung mga tao. So, nisip namin baka sa ibang araw na lang namin ituloy or we'll find a way para ito ay makarating sa mga pagbibigyan natin. Ayan sila. So, saktong-sakto sana yan ngayong summer. So, mag-update na lang ako kung sakasakali na kami ay makabalik na para ito ay maibigay na namin ulit. So, thank you so much ulit sa lahat ng nanood noong Watch for a Cause.
Sana maging okay sila.
We're also hoping na ang PGH ay maging okay naman ngayon. Sana wala naman masaktan. Sana maging okay naman yung mga pasyente dun sa Ward 1 habang pinapatay yung apoy doon. So, we're also asking everyone to please pray for PGH na sana maging maayos itong pagamutan na ito kasi marami itong natutulungang taong may sakit. Thank you so much again and until my next one. Bye!